New location, mga idol, <laughs> with, <coughs> you know, <laughs> yung bitas tsinelas ko ba, may mga tao naliligo, mga idol, oh, doon sa kabila. Kasi malinaw yung tubig, oh. Hindi masyado malabo. Tabok ko sa piyak, ah. Dalom na baw. <laughs> So, it's my first time na pumunta dito, mga lodi, ha. Ngayon, ha. <laughs> Masarap maligo dito, mga lodi. <laughs> Ayun. Wow! Oh, wow! Ito, mga idol, oh. Mayroon na, oh. So, hayaan mo na yan. Iba yung hinahanap natin ngayon, eh. Suiseki. Opya. Dami, mga lodi, oh. Maghanap tayo ng best of the best. Bro, how are you today? <laughs> Sira yung tsinelas natin, oh. Salbasyon na daw ito. Yun, oh. Aray. Sige. Maghanap-hanap tayo ng mga bato dito na mapakikinabangan. Siguro mag-Ilonggo na lang ako para katulad ng Tagalog para hindi naman mahalata yung aking Tagalog na kinamatis. Sakit, init ba? Ayan. Tsinelas na eh. Duway gid daw. Malayo na ang linakad namin doon sa Pisanan, pero isang petrified wood lang nakita natin. Purple. Pero hindi siya translucent. Opaque po siya. Purple jasper. Again, purple jasper. Here we go. Is brown jasper. Brown jasper agate. Tingnan natin ito, mga lodi, ha. Baka may magandang pattern pa sa loob. Sa kabilang side. May mga druzy quartz siya po. Yeah. Kaso brown eh. Maganda sana kung mga green to. Hindi maganda, mga idol.
Oh. Ito yung journey natin sa paghunting. Mahirap po mga idol. Ito, ito. Walang cut-cut muna to. Kaso, hindi po siya kagandahan. Harap. Kabilang side. Hindi po maganda eh. Bakit masisira yung tsinelas natin? Oh. Sa mga rock hounder dyan. Ito na yung mga bato dito na jasper. Ito, hindi na pinapansin namin ito. Kasi humahanap po kami ng high quality. Marami din kasi dito mga hunter, mga idol. Kaya yun, tira-tira na lang sa amin. Baka may makita tayo din na dito na Suiseki. Wala talaga, brad eh. Ito purple oh. Okay. Hinahanap namin kasi yung makakaya lang. Wala na. Dami, daming makulay na bato dito mga lodi. Kaso lang, mga low quality. Hindi basta-basta yung pag-rock hounding kasi <clears throat> sobrang layo yung lalakarin mo. By the way, sobrang salamat pala sa mga aking viewers and commenters na palaging nakipag-engage sa aking Facebook, sa aking upload. So thank you so much sa inyo lahat. Hindi na kayo maisa-isa. Ito mga lodi oh. May Druzy quartz dito. Parang paa. Kita nyo, parang ma-design siya oh. Yung kabila. Pero basag eh. Basag-basag. At yan, maliit lang yung may magandang part. Kaya iwan na yan. Ito na. Ayan. Salbasyon na daw ito, sabi ni Berton doon. Anong gagawin natin? Wala tayong makikita.
Sa haba-haba ng linakad natin, buklo tayo, ah. Enjoy nyo lang yung paligid, mga lodi. Ito yung buhay namin. Ay, sakit ng bato. Mahina kasi pasada sa ngayon, wala pang klase, sa next week pa. Yung, I mean, yung college. Pero yung elementary at high school may klase na. Pero sobrang dami ng tricycle sa Sibalom. Yun, konti yung pasahero. Kaya naisipan namin na mag-rock hounding muna. Ang sakit ng bato kasi nakapaa ako. Kaya next week hindi na tayo makapag-rock hounding ito. Maybe Saturday lang. Ayun. Enjoy the view na lang, mga lodi. Kasi wala tayong nakita sa ngayon. Mag-8 minutes na. Mag-8 minutes na yung ating video. So, puputulin natin ito mamaya kasi pag lampas 10 minutes, mahirap na i-upload sa Facebook. Minsan nafe-failed. Ayun. Doon tayo sa kabila, ah. So, siguro puputulin na lang natin to. Yan, mga idol, oh. Bundukan yan. I think sa Imparayan po yan na bundok. Ayun, oh. Si Jimmy may nakita na, oh. Ito. Pakikita ko lang sa kanya. Sa kanya, sa inyo pala. Maliit na makulay. Pero maliit na po siya. Ayun. Ayun. Ito, mga idol, oh, isang jasper agate na isang tonelada. <laughs> May isang tonelada to, mga idol. Yung agate, oh. Orange jasper agate. Jaspagate. Isang tonelada. <laughs> Kasi sobrang laki. Ito, mga idol, oh. Sabihan tayo, kita niyo, no? Yung agate, ang puti-puti na yan. May red pa. Red jasper, oh. At saka yellow. Tingnan nyo kung gaano kalaki. Kaya tinawag na gemstone capital of the Philippines yung Antique. Kasi mga dambuhalang mga bato dito. Dito sa itaas, oh. Kaso may mga crack-crack. Siguro sa paggulong-gulong. Tingnan nyo. Ikutan natin kung gaano kalaki. Isang tonelada to, mga idol. <laughs> 1 tons. Maybe 1,000 kilos. 1 tons eh. <laughs> No? Kaya sobrang laki.
Sobra isang tonelada to. Mga crystals, oh. Try natin ito, mga idol. Mukhang pwede ito. Uy. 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 Mukhang di tayo masiro nito, mga idol, ha. Uy. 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 <laughs> Uy. Ha? Gapangkuan, ngita sang bato-bato bala, dara vlog. Gangita sang mga bato-bato nga gemstone da, tapos gina-vlog. <laughs> Picture, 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 picture ko sa bato kay nga bahul kina. <laughs>
Hindi ko nagapamurot dahil may bawalan naman dya nga mga gemstone.
Ah, dya?
Bawal dya.
Ano di, maw-it ra di, eh? Bawal lagi dya. Ati sa ubos-ubos na to, pwede ta na to naman, ah.
Delikado man kung dakpan ni.
Oo, ati mayad kay inform. Butang ko lang sa kilid dya.